Oh, papakita ko sa inyo yung mangga namin sa likod ng bahay. Itong mangga na to, ang pangalan ay Florida. Yung malalaki na mangga, pag uh, tamang-tama na siyang pitasin ay mag, ano siya, parang apple mango, pero malaki pa siya sa apple mango. Ayan, ano pa yan siya, bata pa yan. Pero malaki na. Ayan, yan siya, may balot na papel kasi binabalot ng pamangkin ko ng papel. Kasi parang maano sa mga insekto. Mayroong magkakaroon ng butas-butas. Kaya yan siya. Maliit lang yung puno niya. O, nakita ninyo yan. Maliit lang na puno. Pero ang dami daw bunga. Kaya yan, o, yan ang ginagawa ng pamangkin ko. Oh. Yung bahay namin ay katabi lang kami ng kalsada. Oh, maraming dumadaan. At uh, yung tulay. Yan, katabi yan, yan, dalawang puno na yan ay kalamansi. Yan ang bahay namin. Yan, yung malaking pito, bintana ay kusina yan. Tapos yung dalawang bintana doon, nakikita nyo ay dalawang kwarto. Yung kwarto namin ay nasa kabila. Kaya yan siya, oh, daming bunga. Mm, tapos yung katabi naman yan, mangga na yan ay langka. Langka. Pinut, pinapaputulan ko na yung pinutol yung mga mahogani. Maraming mahogani yan, pero ang hirap. Ang hirap linisin pag nagpalit sila ng dahon. Kawawa yung naiiwan dyan sa bahay. At nakakasira ng ano bubong. Yung mga dahon na pa na ano, na ano sa hangin. Doon nag ano sa bubong ng bahay. Na, nalalata.